Yung pinaka-common po among the reports that we receive, currently nakatally kami ngayon ng twenty B P O companies na potentially culpable of violating labor rights and occupational safety and health standards. Yung nangyari mainly ay pinabalik sa twenty B P O companies yung mga employees nila after nung lumindol. Yung pinakamalalang scenario nito ay yung pag-block pa nga ng exit ng isa sa mga companies when the employees were evacuating or leaving the premises dahil sa lindol. Pangalawa, yung pagpapatake ng calls in the middle of an earthquake ng isa pang B P O company. At pangatlo, yung pin-, isa sa mga re-, recently nakuha lang din namin ay hin-, may isang, yung issue ngayon ng lindol ay nag-expose or nag-o-open pa siya ng, ng mas malaking crack sa indus-, B P O industry sa mukha na iba pang mga labor violations, particularly yung hindi paghulog ng contribution sa mga B P O employers. So for example, may natanggap kami na report na may isang agent sana na mag-a-avail ng calamity loan sa S S S, pero nalaman niya na hindi pala siya hinuhulugan ng employer niya mismo, kaya hindi siya maka-avail ng calamity loan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo, Kyle, again, ilan nga itong mga kumpanya na ito na umano'y may paglabag sa labor rights?
twenty.
twenty na B P O
twenty.
From ten ay to twenty na ngayon.
companies. Oo, from ten na unang napaulat, twenty companies na ibig sabihin patuloy kayo nakakatanggap ng mga reklamo kaugnay nga sa nangyaring uh, paglabag sa karapatan nitong mga manggagawa.
Yes po.
Oo, partner Bong.
Uh, ilang empleyado lahat ang uh, pinag-uusapan natin dito sa twenty na company na to, Kyle?
Wala kaming exact figure amongst the twenty B P O companies that we have identified, but currently in Cebu alone, there are two hundred thousand B P O employees na mayroon. So tinatala namin na at least mayorya nun ay naging affected sa nangyaring paglindol at nung mga naging, uh, inhumane or hindi compassionate na response during the calamity.
Ah, okay.
Mm-mm. Kyle, etong mga reklamong natanggap ninyo, via social media nyo ba natanggap o merong nagpadala sa inyo talaga ng formal letter? Paano nyo natanggap itong mga reklamo mula sa mga manggagawa?
Kombinasyon po ito ng mga reports sa social media at sa mga hotline na sinet up namin. I personally spoke with, um, the employees themselves, both on the ground and online.
Mm-mm. Oo, partner Bong.
So yung uh, katulad yan, partner, mal- malaki ang pagkukulang talaga ng, uh, well, una-una, Department of Labor and Employment, uh, at maging ang social security system, kung kan- binabanggit kanina yung yung uh, uh, pag-file sana ng calamity loan, eh hindi naman nahulugan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi dapat kung ganyan kalalaki na partner yung mga bilang ng empleyado ng B P O, Eh, dapat talaga laging regular na binibisita yan ng mga ahensyang nakakasakop. At ito pinakamasakit, dumating dito sa ganito na wala naman palang aasahan. Masyadong namang malakas ang loob ng mga companies na yan, Kyle,
Oo. Kaya nga sinasabi po namin na, opo.
para mag-violate, di ba?
Kaya nga sinasabi po namin na itong lindol na to, nagbukas siya ng mas malaking crack in the B P O industry na na-expose yung mga lumang mga problema na andyan lang, pero ngayon lang mas na-expose.
Ngayon lang nalaman dahil sa...
Mm.
Nako.
Oo, kumbaga.
So, ah, ano na, ano na ang ginawa?
Mm.
Meron na bang uh, action man lang ang uh, kahit na initial ang uh, DOLE at kung S S S at kung sino pang ahensyang dapat na uh, tumingin sa kalalagayan ng mga empleyado dyan, Kyle?
May update naman din po kami in terms sa engagement namin with the Department of Labor and Employment or DOLE. May scheduled dialogue na kami with the Regional Director this Monday at one P M. So, uh, we are set to talk with the Regional Director himself para matalakay yung mga nakuha naming reports. Uh, based off report, uh, based off information that we have received so far as well, may initiative naman din yung Secretary of Labor na mag-conduct ng investigation din sa mga pangyayari dito sa mga B P O companies in Cebu.
Mm. Sir Kyle, may natanggap din kaming ah, ulat na ilan nga sa mga empleyado ay eto, hinarangan yung, ah, kumbaga, blinak yung emergency exit para magpatuloy pa rin sa pagtatrabaho pagkatapos ng lindol. Meron pa raw isang ah, empleyado na buntis na hindi nakatanggap ng assistance o hindi man lang tinulungan na after the earthquake ah, or during the earthquake, ano? Ano pang ah, mga isinumbong sa inyo nitong mga manggagawa?
Isa sa mga common ngayon ay yung retaliation na ginagawa ng management ng mga B P O companies, particularly yung pag-issue ng mga notices to explain sa mga empleyadong ayaw pumasok dahil ina-assert nila yung karapatan nilang mag, uh, refuse to work in unsafe conditions at at the same time yung pagrereklamo nila online. Kabilang na dito yung pag-impose ng uh, suspension, pag-tag as AWOL ng mga nag-absent.
Mhm.
At ngayon, personally din, ay nakaranas din ako ng intimidation from the company I work in na para bang binababantaan na maging mag-ingat sa ginagawa ko dahil nag-speak up ako in behalf of B P O employees across Cebu.
Mm. Sir Kyle, bago ko balikan si partner, no? Dahil nabanggit mo rin naman na ikaw mismo ay pinagbabantaan ng ilang mga kumpanya, halimbawa, ano, ito po bang B I E N, paano po ba ito nabuo? At ah, sino ang, ah, ilan kayong miyembro nito? At ah, bigyan niyo po kami ng short background dito sa B P O Industry Employees Network.
So, nagsimula lang po talaga yung B I E N sa mga after shift discussion ng mga uh, interest, uh, mga um, socially aware na mga B P O uh, employees, no, na nagtalakay lang sa mga issues within and outside of the workplace, and eventually nag-set up ng, nag-decide na mag-set up ng isang organization ng mga B P O employees na para sa kanila at para lamang sa mga B P O employees na re- nagre-represent sa boses ng mga B P O employees. Currently, we are a DOLE accredited Workers Association of B P O employees since two thousand thirteen, and we have a four thousand strong membership across the country.
Mm-mm. Partner Bong.
Uh, so ibig sabihin matagal na rin naman pala. Uh, ngayon lang ba nakaranas kayo ng uh, ganitong hindi makatarungang uh, action sa ng inyong mga company na yan?
Hindi po siya first time kasi nung Odette rin, nung nangyari yung Odette, that similar din yung nangyari eh, na pinapatrabaho pa rin yung mga B P O employees kahit naman nasalanta na ng bagyo yung mga agents nila mismo. So, it, it's a trend, kumbaga, may pattern na business as usual yung practice na pinapangunahan yung, or priority rather, yung profit over welfare and safety ng mga empleyado ng mga B P O companies.
Mm-mm. Sir Kyle, uh, dahil sabi nyo hindi ito first time, noon ba meron na kayong pending na mga reklamo sa DOLE kaugnay sa ibang mga issue maliban dito sa Lindol? At ano ang naging pagtugon ng Department of Labor and Employment dito sa mga sinasabi mong noon pa?
Mas ngayon lang po kami naka-formally file ng complaint ng sa DOLE mismo kasi nung panahon ng Odette, uh, sa totoo lang, uh, medyo naging inactive din yung B I E N.
Mm-hmm.
So recently lang din, B I E N Cebu in particular, so recently lang din kami nakabangon sa organization namin. Pero may ala-, may idea din kami na mga agents ay nagrereklamo, pero there is, to, to our knowledge, wala din formally nag-file ng complaint sa DOLE during that time.
Mm-mm. Partner Bong.
Partner, baka pwede na ba natin tawagan si uh, Dole Secretary para diretso nang masagot?
Oo, susubukan natin. Oo.
Uh, ganitong oras, gising na naman yan eh.
Mm-mm. Kasi nung nakaraan ay may mga inilabas ding uh, statement nga at uh, sabi nga ngayon mismo din ni Kyle Eren Enero, eh makikipagpulong sila sa mga opisyal nga, no, kaugnay dito sa kanilang reklamo sa Lunes. Tama, Kyle?
Tama po, with the regional director.
Mm-mm.
Yung regional kasi yan, partner.
Mm-mm. Oo.
Baka Baka yung regional uh, director dyan or kung ano mang title niya dyan, eh, hindi naman ako naman nagtatanong lang.
Mm-mm.
Baka, uh, alam mo na, <laughs> di ba?
Oo. Kaya,
Eh, matagal na palang nangyayari eh, di ba? Kaya baka pwede, diretso na tayo kay Secretary Benny Laguesma.
mm. Oo, para matutukan at maaksyonan.
At least maidulog natin yung, yung uh, kanilang, para sa Lunes, hindi na magpapatumpik-tumpik pa itong uh, uh, regional director dyan ng uh, DOLE.
Mm-mm. Oo, marami na ding, mm, marami na ding nag, uh, mga grupo na kumukondena nga dito sa nangyari dahil nag, uh, viral o trending ito sa social media, yung mga screenshot ng message na tila nag, uh, bababal-, nagbababala dito sa mga empleyado na umuwi at uh, pinili ngang uh, kumustahin yung kanilang pamilya, yung kondisyon ng kanilang ari-arian, kanilang pamilya dahil uh, hindi biro yung magnitude six point nine na lindol at uh, ilan ang nasawi nga, no?
Saka siguro partner, uh, hindi na naman siguro pwedeng sabihin natin pakinggan muna natin ang panig ng DOLE, ano?
Mm-mm.
Hindi naman ito magbibiro ang grupong ito, napakarami nila uh, para mag-aksaya ng oras, para magsalita ng ganito sa national media.
Yes.
Eh, kaya nag-iisip ako kung ano na naman ang meaning ng DOLE eh.
Mm, ano ba? <laughs>
Ah? Di ba Kyle, uh, matagal na nangyayari eh, di ba? Kung parang yung uh, ang, uh, hindi kayo ang una eh. Eh kung tama ang inyong uh, hinaing, eh dapat kayo ang una, hindi yung employer.
Mm-mm. Yes. Parang ano yan eh, customers is always right. Parang ganun yan eh. Oo, pero sinusubukan na, oo.
Hindi, ang maganda sa kanila, alam nila yung karapatan nila bilang manggagawa.
At pinaglalaban yung karapatan. Kyle, uh, etong sa Lunes, ano ang inaasahan na inyong uh, ilalatag sa DOLE Regional Office seven at uh, ano ang inaasahan nga na mangyayari?
We will be handing over our, our compiled reports to DOLE containing the names of B P O companies na culpable of potentially culpable of violations to labor rights and occupational safety and health standards, in the hopes na yung investigation nila ay uusad sa direksyon na may mapanagot na B P O uh, company, no, na based sa reports namin, or for the longest time kasi nag-e-enjoy yung nag-e-enjoy yung B P O industry ng tinatawag nating self-regulation, na para bang yung B P O company lang yung magtatakda ng kung anong gagawin panahon sa mga disasters or calamities, kagaya ng Odette at kagaya ngayon na lumindol. So yung nangyayari ay Para bang dire, uh, para bang nagha-hands off yung government when it comes to regulating the situation or policies of B P O companies. Kaya high time na na may magbago or may reforma within the B P O industry kung paano to mas maging uh, conducive ang ang work environment ay maging conducive or favorable to employees to work safely without fear of any reprisals from their employers. So yun yung gusto namin na uh, maabot with the discussion with uh, DOLE kasi actually at the end of the day may responsibility ang DOLE sa pangyayari eh. Based sa batas, DOLE dapat magde-declare na may imminent danger sa pangyayari. Yung imminent danger ay magiging basis sana sa pag-declare ng temporary work suspension. Imbes na maggawin yon ay nangyari ay pinasa yung bola sa mga B P O companies at hanggang sa pag-remind lang sa karapatan ng mga manggagawa ang ginawa ng DOLE para ba naging passive at hindi naging proactive sa pag-address or paging sa pag-address sa mga uh, pangyayari.
Oo, saka Kyle, itong uh, bukod sa labor labor rights o paglabag sa labor rights, occup- occupational safety standard, baka meron pang uh, makitang ibang paglabag itong mga kumpanya, lalo't nakita namin sa ilang mga ulat, lalo na't mga report ng mga empleyado, na pinagbabantaan sila eh, no? Dahil uh, yung mga pagbabanta na yun, eh, bukod sa may epekto yun sa mental health, ah, sa, sa kanilang, uh, kumbaga, eh, uh, kanilang pagtatrabaho ng malaya, baka meron pa tayong makitang ibang anggulo na pwedeng ikaso dito sa mga uh, employer o itong mga kumpanya ng B P O.
Yun po yung sana gusto namin mangyari na may ma-hold accountable among the B P O companies. No, kasi for the longest time or kung, kung titignan, industry-wide yung problema eh, na para bang hinahayaan na lang yung industry na gawin kung ano yung gusto niya. And it's just, and it's, and it's unfair, inhumane, and un- unethical to B P O employees who are, by the way, the lifeblood of the B P O companies in the first place, lalo na kaming, particularly kaming mga rank and, rank and file employees.
Mm-mm. Partner Bong.
Uh, Kyle, meron na bang uh, nakapag-file ng kaso uh, before na may mga nangyayari na? May naisampa na bang kaso sa uh, DOLE?
Meron naman po, but I don't, I'm not privy to the extent of the information of what happened.
Oh yes, kung anong nature ng kasong i-final, ano?
Pero, oo.
Mm-mm.
Pero meron talaga, meron,
Kasi kailangan talaga ma Katulad dito, partner, kung magiging dialogue lang din ito, wala, wala rin akong nakikitang uh, magandang mangyari.
Mm-mm.
Dapat talaga dito may pressure sa company na mag-file ng case na mismo ang uh, Department of Labor kasi kitang-kita na na, well, ayon sa information ni Kyle, may mga violations, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
Uh, dapat sila na mismo mag-file para may pressure. Kasi kung dialogue lang din ito, sabi nga ni Kyle, it seems hindi naman priority ang uh, employer, ang employee at mas yung employer pa ang uh, uh, is, tingin natin ay pinapaboran dahil sa mga nangyayari na wala namang, dapat sila ang regulator dyan, di ba?
Mm-mm. Kyle, ah, oo, Kyle?
Yes?
Mm-mm. Ito bang mga ano, mga kumpanya na ito ay local o foreign na, na B P O companies?
Mix po siya ng local and foreign.
O, so meron dito malalaki talaga na kumpanya na kilala sa industriya ng ah, B P O.
Opo.
O, pwede ba nating pangalanan at kung sakaling mapangalanan ay bukas naman ang ating himpilan para bigay ang kanilang ah, panig.
Oo, banggitin mo na.
Oo.
Pwede namang magpaliwanag eh, di ba?
As of the
Kung uh, anong, ano ba, baka minsan partner hindi rin nalalaman siguro ng higher management.
Mm-mm. Kung hindi totoo ang mga sinasabi.
Even ng ang DOLE, maaaring hindi nalalaman ni Secretary Benny Laguesma yung actions ng kanyang mga uh, regional uh, directors, di ba?
Mm. Mm-mm.
Eh, kasi sila nga yung nandyan sa field, dapat sila nakakakita niyan. Eh kung dito nga sa Metro Manila partner, ang dami-dami ditong mga nagba-violate eh. Hindi nakikita eh.
Mm-mm. Sino bang, ah, meron ka bang listahan dyan ng twenty, twenty B P O in, ah, company ito, no?
We do have a list, but right now we are withholding from naming these B P O companies in the interest of preventing retaliation from management to their employees.
Mm-mm. Mm-mm.
So right now, yung gusto lang namin ay makakuha yung DOLE ng copy nito, pero hindi pa muna namin ipapapublicize ang information that we have right now.
Mm-mm.
Kasi again, uh, gusto namin i-prioritize yung interest ng mga or welfare ng mga B P O employees na kasi ngayon yung trend ay retaliation talaga ang mode ng mga B P O companies na paano maghugas kamay, paano mag, um, control ng kanilang mga employees from speaking out in social media or reporting directly to us. So ito yung um, pinagkakabalahan ng mga B P O companies right now. So yun yung iniiwasan namin mangyari. Kaya for the for the past days, hindi namin pinapangalanan kahit pasampu pa yung listahan namin para masigurado na yung mga employees ay hindi magiging ma-fall victim ng retaliation ng mga management.